Isang bagong kontrobersya ang yumanig sa mundo ng showbiz at politika. Ang sikat na aktres at vlogger na si Ivana Alawi ay nadawit sa isyong kinasasangkutan ng dating Bacolod City Mayor at ngayoy Congressman-elect na si Albee Benitez. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga alegasyon? Alamin natin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon sa social media ang pagkadawit kay Ivana Alawi sa reklamo ni Nikki Benitez laban sa asawang si Alberto Albee Benitez. Si Albee ay bagong halal na Bacolod City Congressman at isang kilalang independent producer ng T V shows. Kumakalat ngayon online ang sworn complaint affidavit ni Nikki na umaakusa kay Albee ng infidelity o pakikiapid. Salaysay pa ni Nikki, dati nang nakarating sa kanya ang balitang may kalaguyo ang mister. Ngunit ipinagsawalang bahala raw niya iyon dahil wala siyang sapat na basehan. Hanggang sa maghain daw si Albee ng petition for declaration of nullity of marriage. Dito na rin daw nabasa ni Nikki ang pag-amin ni Albee na nagkaroon ito ng dalawang anak sa ibang babae habang sila'y mag-asawa. Nakasaad din daw sa petition ni Albee ang ani ni Nikki, implied admission of his current illicit relationship with Ivana Alawi. Sabi pa ni Nikki, dito rin daw niya nakumpirmang mayroong ibang babae ang asawa. Labis daw nadurog si Nikki dito at dumanas ng mental at emotional anguish. Dahilan para sampahan ng mister ng reklamong paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o Violence Against Women and Their Children o V A W C. February twenty twenty-four, nang magsimulang maugnay sa isa't isa si Ivana at Albee na dating Bacolod Mayor. Ito'y matapos silang maispatang magkasama sa airport sa Japan. Pero mabilis naman itong itinanggi ni Ivana nang maglabas siya ng pahayag sa kanyang Facebook account noong February ten, twenty twenty-four. Napilitan umano siyang magsalita dahil nadadamay na ang mga mahal niya sa buhay, partikular na ang ina at ang nakababata nitong kapatid na si Mona. Diin noon ni Ivana, wala silang espesyal na ugnayan ni Benitez na nooy, na nooy Bacolod City Mayor. Totoo raw na may dinidate siya, ngunit hindi ito politician kundi isang businessman. Isang araw lamang ang lumipas, sinigundahan naman ni Albee si Ivana. Ayon sa politician businessman, chance encounter lamang ang pagkikita nila ni Ivana sa Japan. Nilinaw rin ng nooy alkalde na ang pagpunta niya sa Japan ay para sa isang business trip gaya na nakasaad sa official travel order nito. Humingi rin noon si Albee ng paumanhin kay Ivana at sa pamilya nito dahil sa pagkakasangkot nila sa issue. Kung kayo ang tatanungin, may posibilidad ba na totoo ang akusasyon ni Nikki Benitez tungkol kay Ivana Alawi? Libre lang pag-comment sa ating comment section. Kaya tara at pag-usapan natin yan.